Viral at pinag-uusapan ngayon ang post na ito ni Mark Lopez kung saan sinabi niya na nawindang si Quimbo kasi Marcoleta did not stick to the plan. Malapit na mag-nervous breakdown ang tuta. Napansin din ng mga netizens na tila baga hindi na kinakaya ni Quimbo ang pressure dahilan para masabi ng ilan na malapit ng mabaliw ang congresswoman. Ayon sa mga netizens, tuwang-tuwa siguro si Quimbo when she was awarded the chair position. Yun pala eh, siya pala ang magigisa sa kinauupuan niya. If you wanna play the role of a villain, make sure that you're smart, cunning, and sly. Malagi, hindi nakaredy yung plan B ni Quimbo. Mahinang nilalang. Dapat sa mga hearing na ganyan merong plan A, B, C para kapag pumalpak yung isa, next plan agad. Anyway, better luck next time, Stella. Kung ating matatandaan ay sinaksak na ni Stella Quimbo si V P Sara noong two thousand twenty-three noong siya ang naging sponsor ng budget ng opisina ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Sa halip kasi na ipagtanggol niya ang opisina ni V P Sara ay inilaglag pa niya ito sa kamay ng mga kalaban.
Ang totoo po ay nagulat din po ako nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng nineteen days at tinanong ko po ang uh, C O A at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng nineteen days, kung hindi eleven days po.
Mas nawindang pa lalo ang mga netizens kung saan nagpost naman ang isa pang netizens ng ganito. Update, si Stella Quimbo umiyak sa C R at sumigaw ng malakas. Kaya naman ayon sa mga netizens, yung puso ni Stella kay Tamba, stick to the plan. Kaya lang yung kagagawan niya halata na puro palpak. Hindi niya kaya maging chair, mahina loob niya. Si Sara pangkaharap niya, lagi na siyang nakabuntong hininga. Matagal ang hearing sa budget ni Sara. Atakihin to sa puso si Stella, sure ako dyan. Sinabihan na siya ni Sara na palitan siya ng iba nang ang uupo sa pwesto niya. Napakasakit nun.
Naiyak na sa sobrang pagkapahiya. Di niya kasi napag-isipan ng tama. Kung kayo ang tatanungin mga kababayan, si Martin Romualdez at Zaldy Co kaya ang kumukumpas kay Quimbo para lalong siraan si Vice President Sara Duterte. Ano kaya ang dahilan bakit pinag-iinitan si V P Sara?
Alam niyo mga Lods, mahirap kalaban si V P Inday Sara. Kasi talagang bistado kayong lahat eh. And hindi takot si V P Inday Sara kasi in the first place, wala naman siyang tinatago. Diba? And in the first place, alam niya sa sarili niyang transparent siya. Sabi pa nga niya, bago siya pumunta ng Senate, bago siya pumunta ng House, pinablish na niya yung proposed budget at kung saan gagamitin sa O V P website, sa kanyang F B page para makita ng taong bayan, di ba? Kaya, grabe, kabahan talaga kay, kay V P Inday Sara kasi ano ang, ano ang mababatikos niyo kay V P Inday Sara? Wala. Kasi siya mismo, alam niya sa sarili niyang transparent siya. Alam niya sa sarili niyang wala siyang tinatago. Di ba? Kaya talagang kitang-kita mo ngayon. Kaya pala, kaya pala sobrang konti lang yung nagawa na classroom. Kasi wala naman pala kay V P Inday Sara ang control. Kahit DepEd secretary siya, pero hindi rin pala siya ang nagmamanage at, di ba? At nag, ako baga, nagko-control sa pag-construct at paggawa ng classroom kasi hawak pala yun nila Zaldy at Romualdez. Sila pa rin pala, ang house pa rin pala ang masusunod. So useless eh. Tapos yung iba pa, kung makasisi kay V P Inday Sara, kunti lang daw yung classroom na napagawa. Eh syempre, hindi pala sa DepEd ang may control nun. Kaila Tambaluslos pala.
Station dapat ganon din.
Nauna lang po sa source. Yes po. Conference, please proceed.
Thank you, uh, Madam Chair. So, ang ibig sabihin nito ay kahit na binigyan natin ang Office of the Vice President na second round, no?
Wow, second round?
Second time around na uh, magpaliwanag do sa budget at ma- ma- magkaroon tayo ng pagkakataon na siya ay matanong dahil ito naman po talaga yung mandato natin dito sa Kongreso, no? Mabusisi yung budget. So, ang ibig sabihin po nito ay binoboykot niya tayo.
Wow.
Pagboboykot ito, Madam Chair, dahil wala pang akong Tandaan na ahensya ng gobyerno o executive branch na binoykot ang Kongreso dito sa uh, dito sa budget ano ng hearing and deliberation.
<laughs>
So, ang ibig sabihin, Madam Chair, ano to, no? Betray, betrayal of her oath of office. Kahapon, na
Wow! Pinagsasabi nitong convicted na to. Hoy, Castro! Di ba sa first hearing hinarap na niya kayo? At klarong-klaro ang sinabi ni V P Inday Sara, it's up to you. Ha? It's up to the Congress ang pag-approve ng kanyang budget. Ano ba kayo? Bobo kayo? Tanga kayo? Or hindi nyo lang maintindihan yung sinabi ni V P Inday Sara? Kayo na nga daw bahala. <laughs> Diba? Kayo na nga daw bahala. Ha? Hindi, zero budget nyo. Diba? Takot nyo lang. Ang dami nyo pang pasakalye. Sabi nga ni V P Inday Sara, kayo na po bahala. Diyos ko, ang bubobo. Tapos may second hearing pa kayo, nagsasayang lang kayo ng oras. Diba? Nagsasayang lang kayo ng pera. Mas mabuti pang desisyonan nyo na yan. Kasi sa totoo lang, apaka-useless naman pupunta si V P Inday Sara, paulit-ulit ang tanong. And at the same time, kayo, ikaw France Castro, convicted, guilty ng kidnapping. Ikaw lang ang pupunta ni V P Inday Sara? Sino ka